Mga kapuso at tagahanga ng showbiz, kapanapanabik at masasayang balita ang pinag-uusapan ngayon. Kasal ang dating child actress na si Krystal Reyes sa non-showbiz boyfriend niyang si Lawrence dela Cruz. Ano ang nangyari sa kanilang intimate at eleganteng kasal? Alamin natin ang buong detalye. Pero bago iyon, huwag kalimutang mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakabagong balita sa showbiz. Ang simple ngunit magandang kasal nina Krystal at Lawrence ay naganap noong February 11, 2025 sa St. Gabriel the Archangel Parish Church sa Caloocan City. Dinaluhan ito ng kanilang pamilya at malalapit na kaibigan na siyempre sobrang excited sa bagong mag-asawa. Sa video clip na ipinost ni Krystal kahapon, February 12, makikita natin ang kanyang magandang silk off-shoulder wedding gown na bagay talaga sa kanya. Samantalang ang kanyang groom na si Lawrence ay simple pero eleganteng naka-black suit. Sa kanyang Instagram post, makikita mo ang isang simpleng caption mula kay Krystal, "Wedding day with a white heart emoji." Simple but powerful, right? We truly feel love more through simple actions and words. Dahil sa magandang balitang ito, bumuhos ang pagbati mula sa mga fans at sa mga nakatrabaho niya sa showbiz. Narito ang ilan sa mga sweet messages para sa bagong kasal. Some of the comments are saying, "Congratulations Krystal and Lawrence. Wishing you a lifetime of happiness, you are such a beautiful bride, Krystal, and of course, you are so beautiful. It's really fun and exciting." Para sa mga hindi masyadong pamilyar, unang nakilala bilang child actress si Krystal Reyes noong early 2000 la. Ginampanan niya ang role na Jewel sa hit Lee series na Bakekang, at mula noon, sunod-sunod na ang kanyang proyekto sa telebisyon. Mula sa pagiging child star, lumaki na siya bilang isang magandang dalaga na ngayon ay happily married. Congratulations again to Krystal Reyes and Lawrence dela Cruz. Wishing you both a happy and blessed married life. What do you think about their wedding? Comment below and share your warm wishes. Don't forget to like, subscribe to Celeb Buzz Philippines, and click the notification bell to stay updated sa lahat ng latest showbiz happenings. Hanggang sa susunod nating chikahan, dito lang sa Celeb Buzz Philippines.